Yan guys, nandito kami sa Normis Native Restaurant.
No, Mister Restaurant.
Kasi yung asawa ko kasi, laging nanonood kay ano, kay Takas.
Kita ka.
Takas kami. Ayan.
Sino nga ba yung vlogger na yan, ani?
Teka, titingnan natin para, para hindi tayo magkamali ha. Tingnan natin.
Napanood ko ito eh.
<laughs> Nakita nyo kasi kami pumunta dito.
May tapang kabayo pa daw dito eh.
Mayroon na, nakita ko nga. Ayan o. Oh. Yan. Si Buena Vlogs. Asawa ko lagi nanonood sa'yo. Oh.
Saan saan yan? Meron pa ngayon sa Silang. Tagaytay.
Yan, para kaming dinala sa probinsya.
Yun. Sir, di mo ba napunta dito si ano, vlogger, yung mga si Takas?
At bukod nga sa kanilang mga snacks, meron din dito mga O J T na willing mag-assist sa inyo.
Si Buena Vlogs.
Sa kubo na rin namin napili kumain para pila-pili nga namin yung probinsya vibe.
Hindi mo napanood ko, meron nakarating dito eh.
Tagal na namin ito sa Cavite.
At in-order na nga namin ang ilan sa mga bestseller nila
Yan o, sir.
Diyan kami sa...
Ha? Dito ko lang isa.
dito sa Normis Native Cuisine.
Dito na lang oh.
So yun nga mga katakas, ito na yung paborito kong part ng vlog na to mga katakas. Tikiman na. At nandito nga tayo sa Normis dito sa may General Trias.
Yun.
Uh, hindi ko nga first time dito, uh, pangalawang balik ko na. At karamihan sa mga pagkain dito halos dito ko lang talaga natikman, kagaya nung tapang kabayo, may itik, sizzling gambas. Pero huwag na nga natin patagalin ulit.
Sabi ko, dito na po. Ayun.
Kain muna tayo. At ilan nga sa mga titikman namin ay yung kanilang crispy kare-kare, bulalo, sizzling pusit, sizzling gambas, sisig, tapang kabayo na sobrang bihira.
Thank you. Palo na kita ah. Palo na kita. <laughs> Masaya ka?
Oo, ah.
Pero gusto ko kumain ka ng kabayo.
Hmm.
Kaya ako lang ganyan dito eh, para kumain ka ng kabayo eh.
Joke-joke ko lang yun, ha.
Anong joke-joke? Kailangan mo maging totoo. Papa-challenge kita, gusto mo.
Lapu-lapu, eh.
Gusto ko kumain ka ng ano eh.
Hindi, may lapu-lapu na eh.
Wala, wala ako na eh. Next na punta natin, gusto ko kumain ka ng ano.
Tapang kabayo.
Tapang kabayo. Wala kang premyo yan. Hindi mo kinain, wala kang premyo. Isang linggo. <laughs>
Hindi ba, hindi na.
Ano ko lang. Start ko lang dito. Tingnan natin yung dito sa labas. Tingnan natin yung labas. Nandito tayo sa labas, guys. Yan sa ano, sa Gentry. Tingnan natin yung labas. Huwag mo i-focus na ako.
<laughs> Geng, geng.
Ayan sila, oh.
Nag-ano kami dito na graduation ng dalawang anak namin, yung babae at yung lalaki.
Graduation kasi ng dalawang anak namin. Yung panganay. John Ray.
Diyan rin sa Mark.
Hindi kami nagluto, treat muna.
Kaso, lugi ang punta ko dito eh. Kala ko kakain siya ng ano eh, ng kabayo.
Tama ka ba?
Kakain ka ng honey ha. Next na punta natin. Wala akong premyo sa linggo. Alam mo yun.
Hmm, ito lang.
Oh. <laughs> Ayaw niya talaga eh. Sino yung asawa ko?
Meron.
May bumbilya.
Meron. Hindi ko na ako tapang kabayo. Meron ko ng premyo.
<laughs> So, ayan guys.
Hindi yung anak namin nandun, nagpipicture.
Nandun sila oh, mga ano sa cellphone. Antayin na lang yung order namin guys. Antayin lang natin. Mga ilang minutes daw, ano? thirty to twenty minutes.